To. Pinagsasabihan po kayo dyan, hindi naman daw kayo nakikinig.
Pasensya na po, hindi ko po kasi alam. Busy po akong kakahintay ng pangalan ng
May lisensya ka? Pa-forward yung SCOG sa yung dump truck. Dito yung pwesto yung dump truck, marami ako papakuha. Kuya, ba't may sticker ka ng MMDA? Yung green na motor, green na motor! Parahin nyo nga yung green na motor.
May pinaghahatak na rin pala sa unahan.
Yung green na motor, yung lumipat sa kabila. Yung isa oh, tinatakasan na kayo ng isang lamesa, hindi nyo pa nakikita.
Walang ano, driver. So mahahatak ito.
Morning po.
So ayan, hahatakin na yan, tara. After natin dito sa Biak na Bato, kumaliwa dito sa Maria Clara. So ito, natikitan din ito. Hindi lang natin naabutan. So after natin sa Biak na Bato, kumaliwa dito sa Maria Clara. Ito, natikitan itong pick-up na naharangan na yung sidewalk. Kuha pa rin yung kalsada. Itong okay sa pagpaparada. Naka-parallel or horizontal. Maiwasan lang itong or hindi lang maharangan itong sidewalk. Hey Sir Gap, good morning.
Morning.
Oo, ticket na rin ito dahil nakaharang sa sidewalk. Nasa corner na tayo ng Maria Clara saka ng Banawe. Yan ang Banawe. Tapos ito yung orthopedic hospital. Hahatakin yan pagka wala yung may-ari. So yun oh, hinahanap na. Pero pag wala talaga, hatak na yan. Yung ibang team, dumiretso doon dahil marami man naka-illegal parking kasama na yung mga motorsiklo. Pero yung rota talaga ng clearing operation dito sa Orca kanan ng Banawe. Ayun oh, daming motor na pinagtitikitan. Ito maraming natitikitan dati dito eh. Ngayon wala na oh. Libre na. Sasampa na sa tow truck yung mga motorsiklo. Bali ano ito ah. Anim or pito ang tinitikitan.
Bukod sa mga motorsiklo, mayroon din pala mga naka-illegal parking doon sa unahan. Ayun oh, yung mga apat na gulong. Nagkalat ang team. Yung nadaanan natin na orange na... Yun, yun, yun. Hello, hello, good morning. Yun oh, hinahatak na. Yun. Kaya nasabi ko, pagkagaling ng Maria Clara, kakanan ng Banawe, yung ruta ng clearing operation. So nagbago ng plano. Didiretso na lang ng Maria Clara. Papunta doon. Yun, sa maraming kotse na yun na tinitikitan. Malamang mahahatak din yung mga walang may-ari doon. Dalawa na naikakarga, so lima pa ito. Malamang maisasampa lahat. Kung dumating man ang may-ari at hindi pa ito naisasampa, may ticket na yan ng illegal parking, 2,000 ang charge niyan or multa. Ayun oh. Doon tayo sa may mga kotse. Magmula dito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yung mga natikitan dito. Hindi lang natin alam kung ilan ang mahahatak pagka lumabas yung may-ari.
Dada ko, pa-shoutout kami.
Ayan! Oh.
Shoutout kami rito sa POC.
Wala bang nadali sa inyo? Wala. Ah, okay, okay. Nasa loob kayo? Ayun. Ah. <laughs> Bukod sa Skog, mayroon din tayong truck na kasama. Dump truck. Ayun. Yung naabutan natin mga motorsiklo na pito, ilan ang nahuhuling isasampa. So lahat, masasampa dito sa tow truck. Anim na ito eh. Pang pito yon, pang pito.
Wala na. Pag naisampa, wala na. Kanina pa kami dito eh. Pinagsasabihan din kayo ng guard, bawal pumarada, hindi daw kayo nakikinig. Pasensya na kayo, no parking dito. Meron namang pay parking, dapat pumaparada kayo doon.
Ito yung motor nung nakahabol, yung nga lang nakasampa na.
Ah, nakalock kasi. Pag naisampa, hindi na pwede. Kung kanina sana, naabutan mo, kapag bibigyan ka namin.
Bagal ko po kasi maglakad, sir, eh. May ano po ako.
Sabi naman ng guard, may pay parking eh. Ayaw nyo daw pumarada sa pay parking.
Wala rin po, walang-wala po ako. Kahit panggas po, wala po ako.
Wala po magagawa. Hindi natin pwedeng ibaba yan.
So ayan, malinis na. Pito ang naisampa dito. Punta naman natin yung mga inahatak dito, yung apat na gulong.
Kasama na itong tricycle. Bali anim ito lahat kanina, binilang natin. So mahahatak yung nakita natin kanina. Ito yung pinakahuli, yung kotse.
Ano pong gagawin ko, sir?
Sir, huwag naman po i-record yung price dito. Hindi naman po akin yan, nakikilabas lang po ako. Kakarating lang po namin, dinala ko po nanay ko, hinihintay ko lang pong pangalan matawag eh.
Eh bakit kasi dyan niya pinaparada? Alam niya mang no parking dito.
Sir, pasensya na po.
Pinagsasabihan po kayo dyan, hindi naman daw kayo nakikinig.
Pasensya na po, hindi ko po kasi ang busy po akong kakahintay ng pangalan ng pasyente.
May lisensya ka?
Meron po.
O, bakit di mo alam? Pag may lisensya ka, alam mo dapat saan ang tama at mali.
Kaya nga po, sir eh.
Hindi, yun nga. Pag may lisensya ka, alam mo saan ang tama at maling parking.
Nakikiusap lang po ako, sir.
Meron po silang tamang parkingan, hindi po dito.
Kakarating lang po namin kasi, sir.
Sa Katoda ka, alam mo no parking dito sa Maria Clara.
Oo nga eh.
O, eh, pinarada niyo pa rin. Kaya nga, ang pinaparating ko po sa inyo, may lisensya kayo, alam niyo kung saan ang tama at mali.
Sir, kawawa naman yung nanay ko sa loob. Mag-isa lang doon.
Eh, pag pinagbigyan kita, pag lahat yan, pagbibigyan ko.
Sir, baka nakikiusap lang po ako, sir. Baka pwede po.
Yung isa nga rin po, pag pinagbigyan kita, ang problema, pagbibigyan ko lahat to.
Bago pala itong dump truck ng Skog. Ayun. Hello, good morning. Itong mga pinapasadahan ngayong araw, ito ay part ng Mabuhay Lane. So pagka napag-alaman yung Mabuhay Lane, yung kalsada, bawal parkingan yan 24/7. After ng Maria Clara, kumanan dito sa Blumentritt.
May plaka pa ba to? Sira na? O sige, pakuha niya na. O halika na, may tricycle dito. Baka pwede sa dump truck natin. Marami-rami dito. Pa-forward yung skog sa yung dump truck. Dito yung pwesto yung dump truck, marami ako papakuha.
Sir, morning po. May ginagawa lang kasi ako eh. Pwede patigil na lang ako, sir.
Depende po, pag hindi pa po umabot ng 5 minuto, pakitingnan na lang po dun sa enforcer. Nandiyan yung driver.
Sa kanya yata yung kotse. So hindi na mahahatak dahil dumating na siya. Ito lang tricycle ang isasampa sa Skog. May mga kalakal pala sa loob ng tricycle. Ang daming kalakal, oh.
May mga malita siya eh.
Oh, ayun oh. Ang daming kalakal.
Hello po. Ingat po kayo. Morning, ingat po. Ingat, ingat.
Dito sa kinuna ng tricycle, sa unahan ito, meron din mga, ano natin ito, eh, pahingahan or tirahan. Ay, ang dami pa pala dito. Oh, yun. Ayun si tatay, yung kanyang unan sa loob. Meron din kama. Talagang dito na talaga siya natutulog. Yung kama niya, yung pinagtabing sofa.
Yung green na motor, green na motor. Parahin nyo nga yung green na motor.
Ay, pinaghatak na rin pala sa unahan.
Yung green na motor, yung lumipat sa kabila.
Ang dami pa dito ang bato.
Pumunta sa kabila. Yan, yan, yan. Walang plaka, overloading pa.
Hello! Good morning! Hello, good morning!
Thank you. Ingat, ingat. Salamat po. Walang plaka. Ba't wala kang plaka?
Wala pa po akong nailabas na plaka.
Imposible po. Matagal na yung motor.
Wala pa po akong plaka.
Tapos may bata pa. Excess passenger, overloaded kayo. Peram po ng lisensya sa ORCR.
Pero
Kapatid mo ba?
anak ko po.
Anak mo.
Apo, anak.
Bumaba na kayo dahil hindi po papayag na umalis pa po yung motor na tatlong sakay.
Sige po.
Pera po ng lisensya, ORCR ng motor. 2019 pa to, ba't walang plaka?
Ano po sir, bumalik po ako, kahit sinisip ko po sa FPO tracker. Ang lumalabas po sir, yung file po ng ano, ng apo,
Okay, sige. Pero hindi pa rin tamang rason.
na,
Kahit MV file, wala ka man lang nakalagay.
meron po siyang MD file sir, yung papel lang po, yung kaso po, natanggal po nung ano, opo, pero yun na, ay namin ko po, wala po ngayon.
Nasaan po? Nasaan po? Kailan pa po walang MV file yan?
Ano po, parang last week lang po.
Kailan pa po walang MV file? Isang linggo ka na bumabiyahing wala kang plaka.
Hindi po, ano po, pinang-show lang po kasi itong motor, hindi naman po panggamit talaga sir. Kaya po, hindi ko po na,
Car show, motor show, tinatanggal ang plaka during the show. Pag egress, ingress, dapat may plaka po yan.
ayun nga po, kaya aminado naman po, hindi naman po ako para magdahilan o
Unregistered, excess passenger, no plate number. Tapos, ma'am, pwede na po kayo, malayo, malayo pa po ba? QC, kumuha na po kayo ng tricycle dahil hindi po papayag na isakay nyo yung bata nang walang helmet. Tapos, excess passenger. Ang motor, pandalawang tao lang po, hindi po tatlo.
So, balikan natin yung mga hinahakot na mga basura doon sa sidewalk. Ang dami dito.
Di available yung malaki eh. Bukas na lang ulit. Sige, sige. Thank you. Ay, tingnan nyo kung may kaya pa kahit konti.
Puno na yata yung truck. Sa dami ng basura dito, dito na rin sila nagluluto.
Ayan, doon na yan.
O, ito pa.
Galit pa yan, galit pa yan. Wala na, di na kaya yan, tol.
Puno na ba itong dump truck? Puno na? Puno na pala. Dapat pala, ano eh. Mas malaking truck ang kailangan. Dala ka ng trailer truck. Andito na tayo sa may Mabuhay La Loma Lechon Capital of the Philippines. Nasa Blumentritt pa rin tayo. At kakanan tayo ng A. Bonifacio. Nasa A. Bonifacio na tayo sa oras na 10:45 ng umaga.
Yung nakamotor, tawirin natin sa kabila yung mga truck.
Sa kabilang bound. Ayan, iikutan ng ibang enforcer. Ayun oh. Pangalawa na yun. Ah, ito, iikutan na. Dalawa pala ito, tapos yung pangatlo, yung sa unahan, yung nadaanan natin kanina. Ito ay part ng Mabuhay Lane. Ayun oh, laki nun oh, ng karatula. Andito naman yung mga driver, after matikitan, paalisin ito rito.
Kuya, ba't may sticker ka ng MMDA?
Dati na po yan. Bago na ako dito.
Pakitanggal mo po. Bawal po yan. Pakitanggal po, kuya.
Sign na dito na sila nagpapahinga, ayun oh, may mga cover. Ito pa yung isa na tinuro natin kanina nung nandoon pa tayo sa kabila. After natin sa may A. Bonifacio, dahil nag-U-turn nga tayo dahil sa mga truck, so kumanan dito sa may Blumentritt. At kakanan tayo dyan sa may Aurora Boulevard. Sakop ng Maynila, hindi Quezon City, Cubao. So ito yung Chinese General Hospital. Ayun oh. Tapos pagkanan natin dyan sa Aurora Boulevard, sa bandang dulo, doon nyo rin makikita yung Chinese Cemetery. Nandito na tayo sa may Aurora Boulevard. So ilang beses na rin ito napapasadahan. Yun nga lang yung mga illegal parking doon sa bandang unahan, doon, may mga ticket ng mga MTPB. So yung mga matitikitan ng MMDA, yung mga walang ticket ng MTPB. Nasa bangketa na to, oh.
Pakitawag nga yung skog. Yung mga lamesa dito sa karinderya, kunin na.
Ito lang. Katulad ng sinabi ko kayo na ilang beses na ito napapasadaan at ilang beses na ito napapasabihan. Ito mga ito. Hanggang doon yan sa kabila. Ay, sa kabila, oh, nagliligpit na doon sa kabila, oh.
Pakibilis, kamo.
Ito yung lagi sinasabi ni Sir Gab, ginagawang extension ng hanap buhay yung bangketa.
Yung mga plato, iwan nyo sa kanila. Yung mga bote. Kunin nyo yung lamesa. Yung isa, oh. Tinatakasan na kayo ng isang lamesa, hindi nyo pa nakikita. Ilang beses na po tayo, paulit-ulit na lang po. Paulit-ulit na lang po tayo. Ilang beses pa po ba gusto nyo? Tayo, pabitawan nyo na po. Yun na lang. Yun, nasa tamang lugar.
Yun ang nasa tamang lugar. So, hindi pinakialaman.
Ilang beses na po kayo pinagsabihan. Paulit-ulit na lang po tayo. 'Di ba? Kung ayaw nyo makumpiskahan po kayo, sumunod po kayo. Doon nyo po ilagay yung lamesa. Actually, kung tutuusin, bawal nga po yan, di ba? Pero pinagbibigyan na kayo. May motor. Formento. Motor, oh. Ito pa.
Yung sa unahan, biglang linis, yung sa kabila. So, ganyan yung sinabi ko kanina, may mga naka-park dyan, saka yan, saka hanggang doon, may mga ticket ng MTPB. O, ayan o, tignan nyo. Meron ticket ng MTPB. O, ayan. Hanggang doon yan sa unahan. So, yung mga mahahatak dyan kung sakali or matitikitan, yung mga walang ticket ng MTPB.
Magandang umaga po.
Oh.
Kagawad Naldi po, Tricia, Mrs. May sakot po rito.
Wala.
Bali po, opo, wala naman pong pay parking dito.
Opo, wala po pay parking dito eh.
Problema po, kaya namin nilabas yung ibang sasakyan kasi po may program kami, United Nations.
Hindi po yun. Ito mga sasakyan na to, lahat. May mga parking ticket.
Hindi po namin alam, sa Manila po yan eh.
Kausap nga po namin ng Manila, wala daw dapat.
Pero kami yung mga ibang mga tricycle dyan, tsaka yung ano, nasa loob po talaga yan, may program lang kami. Yung mga dito sa harap, hindi namin alam yan, boss.
Pero bilang kagawad, alam niyo walang parking dito.
Alam po namin, ini-clearing po namin ting umaga.
Oo. Pero ba't
Alam din po namin na magkakaroon ng ano sa cemetery.
kaya nagkaroon ng ano?
Ito kasi dyan umuupa yan, sir. Kaya sa
Eh bakit may parking ticket ito mga to?
may ticket sila, alam mo, may ticket sila sa Binibigyan sila ng MTPB.
Kaya nga yung pinagtataka ko eh, dalawang beses na to eh. Ang ano sa...
Kaya nakikiusap ko, sir, yung mga natinikitan doon, sir, doon lahat sa loob yun. Meron lang kami program United Nations, nandiyan po si chairman para po malaman.
Hindi ba natin pwedeng ipasok dito? Kasi,
Tapos na po kami mag-program, sir, ipapasok na namin lahat yan.
hindi, ipasok nyo na ngayon dito kasi national road to eh.
Program lang po, sir.
Dapat hindi dito. Kung meron man kay program, dyan yung sa loob ilagay.
Eh, gamit po yung buong ano, court eh. Gamit po kasi yung buong court. Tapos na kami, sir, ayun, nag-ano na.
At kaya nga, dapat inusog nyo na maayos. Paano natin ipapaliwanag yan? Diba? Kaya tuloy ang nangyayari, pag may activity,
Alam din naman po namin na may babang memo eh, sir eh, na pagka magki-clear na ng ganung araw eh, hanggang mag-auno eh.
nagagamit. Kahit hindi pa po A1, pina-clear talaga to eh. Ipasok nyo na lang dyan.
Eh po, paano po kung natikita na po?
Wala po tayo magagawa pag natikita na. Kayo na lang po sumagot. Andyan po GMA kung gusto nyo. Yan ang sinasabi ko eh. Gumagawa kayo ng ganun, walang abiso lahat-lahat. Dapat yan may request pa kayo. Kasi gagamitin nyo yung kalsada. O tulad niyan, operate kami. Eh, kausap ko si Ka Wilson. Wala talagang parking dito. Katatawag ko lang ngayon.
Hindi naman po kami nagpapaparking dito sa highway.
Yun nga, eh, pero kasi na-champ po kayo. Nandiyan yung mga sasakyan nyo. Ikaw na nga may mali, ikaw pa matapang. Ikaw pa'y galit. Akala nito. Chairman,
Morning po.
pinagsabihan ko po yung kagawad nyo. Kasi sabi ko nga po, kung may activity man, dapat hindi nyo pinapayagang ilabas.
Opo.
Eh, alam naman natin walang pay parking. Ang problema, yung kagawad nyo po, si kagawad Naldi, eh, sa pa matapang. Ako na nga ang kausap, eh, galit pa.
Ako. Sa Kagawad natin.
Diba? Para naman, konting respeto lang naman.
Hindi na lang Nakita ko ito talaga. Naawa rin ako dito dahil sa ibang lugar talaga inaaway pa siya.
Eh, tapos makikita nyo, alam naman natin walang pay parking dito. Tapos may mga ticket. Hindi ko po alam kung anong arrangement nyo, pero kausap ko po ang city, wala pong parking dito.
Hindi nga po, lagi na, yung sabat, ano, inaano po namin yan eh. Asa yung driver ko? O, iliga, tulog na tulog ka, eto, nakikita. Walang yaka, yan ang
Ayun nga po. Eh, kasi dito daw pinarada, sabi po nung kagawad po, eh dito daw talaga nila pinaparada.
Good morning po. Kasi po, kaya po siguro nasabi po ni Kagawad yun. Meron po kasi silang parking attendant po nung MTPB.
Hindi po, kausap ko po, this is the third time already. I confirmed with the city, there's no pay parking dito. Ang pinagtataka namin, bakit nag-i-issue ng parking ticket?
MTPP tayo.
Yun nga po eh,
Kaya nga, nainggit ako eh, kasi sabi ko, pwede pala ikalat ng ano dito, magbabayad lang ng kwan.
kaya po nagtataka po kami kasi nagsisita po kami dito. After that po, may mga resibo po sila dun sa sasakyan nila, kaya hindi po namin masita.
Ayan ang problema natin, bakit ganun? Eh nakailang clearing na po kami.
Ayan po, katulad po niyan, lagi pong may ticket yung sasakyan na po na yan, kaya hindi po namin siya masita.
So ito yung papunta ng Chinese Cemetery at ito ay i-clear sa mga susunod na araw. Ngayon, pagsasabihan na ito mga ito.
Titinda po yan. Ay, sir! Good morning!
Opo. Ang pwede lang po dito. Dito po bawal parking eh. Lalo na po mag-uundas, maraming bibisita.
Inaalis naman niya, sir. Una-una nagpipintura. Pangalawa dito sa amin. Aalis na po.
Hindi, yun nga po.
Apo.
Nagwa-warning na po kami.
Apo.
Kasi next week bago po mag-undas proper, hindi na po warning.
Apo.
Magto-tow na po kami.
Even dito sa side street.
Opo, hindi. Ito po yung papasok ng ano eh, sementeryo eh. Kini-clear ko po ito talaga ever since.
Oo, natikita na nun ako eh.
Opo.
Hindi ko alam.
Opo. Warning na.
Pero pagka naisang pa, okay naman eh.
Doon pwede po.
Oo.
Pero ito lahat po bawal na po starting next week, ha?
Ah, sige, sir.
Opo.
Ayan.
So yun mga kabayan, ito yung papasok ng Chinese Cemetery at dyan lang pwede magtinda sa lugar na yan. Yung may pinturang iyan at pwede magpark.
Ah, hindi.
Pero dito, bawal na bawal ha, itong lugar na ito. Kaya lang ito i-clear dahil papasok sa sementeryo. Dati kasi, ang mga nahatak lang dito yung nasa kanto, yung katulad yun, pag may nakapark sa kanto, mahahatak. Saka yan dyan sa may Aurora ang mga nahahatak. So ayon nga kay Sir Gab, dahil mag-oondas, ipapaklear ito. Hanggang doon.